Guys, nandito po kami ngayon sa sementeryo. Dadalawin po namin yung aking mother kasi po di po namin siya nadalaw nung September four, uh, fourteenth years death anniversary po niya kasi sinusumpong po ako ng migraine. Ito po. Ito po ang kanyang mga apo. Ayan.
Yan.
Napakalilikot po ng kanyang mga apo. Ayan po.
Yun, napo yan yun akin.
Ayan, ubod po ng lilikot. Ayan po. Ang lawak po ng sementeryo na to. Ayan po. Ang lawak. Malaki po itong Divine Life. Ayan po siya.
Nalaki yung akan po.
Hindi squishy.
Malaki po yung kanyang
Prinitong eksekto.
Prinitong eksekto.
land. Kapag November po, grabe po ang tao dito. Yan, October thirty-one, November po, grabe po yung ano niya.
Marami po dito tao.
Grabe po yung tao niya.
Hmm, ikaw na.
Ano pa?
Ayan po, ang dami.
Meron kang
Ayan.
Ganun. May stick tayo. Stick.
Mm-hmm.
Kaya kanyan.
Ayan po.
Butter.
Laki dyan.
Marami ring nadalaw kahit alanganing araw sa mga family-family.
Uy, may langaw dito. Sa loob.
Ito po yung dalawang batang ubod
Saan?
May langaw.
ng kukulit. Ayan po, oh.
Asan lang?
Ito po, may dumalaw din dito kanina. Nagpahiram sa amin ng baso kasi di kami nakahiram ng lagayan ng kandila. Sayon, hi!
Hello po.
Sabi, hello po, kumusta po kayo?
Hello po. Kamusta po kayo?
Mag, mas pasuyo po, subscribe naman po kayo. Itan, hello.
Hello po.
Smile naman kayo.
Subscribe po.
<laughs> Ayan po, ang mga maloloko kong bulilit.
Yun, may langgam.